Mga ka-kitchen, mamimitas po tayo ng mangga. Malapit na po mahinog guys, kaya pipitasin na natin. Guys. Ayan. <laughs> May tatlo po tayo napitas. Ayan po. Ayan guys, so, hinog na siya. Lapit na pong mahinog to. Papahinog natin. Ayan. Mamimitas pa tayo. Mga kakusina, dami kong napitas. Ayan po. Isang basket. Ayan. Papahinog po natin to guys. Okay, thank you for watching. Follow for more. God bless to everyone. Bye!